Hello, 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 hello mga ka-super kasari! Duty ang madam! Napaaga, five P M pa lang. Kasi dapat pupunta ako ng Puregold dahil ngayon, Wednesday, may weekday promo. Nakagayak na nga ako, ayan, oh, aking O O T D. Ikaso, hindi ako makalabas ng sasakyan kasi may bumara sa sasakyan ko. Ayan oh, ayan oh, hindi ako makalabas. Dito lang yan sa tapat namin. Nag-doorbell ng doorbell kami kasi walang lumalabas. Ay, hindi tuloy ako nakalabas. Diba? Pipick upin ko pa naman yung laundry. Dadalhin ko sana yung baby Cloud nine ko kasi papacheck up ko sana sa vet kasi pre-check up ngayong Wednesday. Ayun, eh, hindi ako makalabas ng sasakyan. Kaya ang ginawa ko para ako maka-avail ng weekday promo sa Puregold, eh, si Super A ang pinapunta ko. Diretso na siya out. Oo, kasi six pa out niya, pinalabas ko na ng five, pinapunta ko muna sa Puregold, dala-dala yung Aling Puring card ko kasi ang weekday promo, hindi kasi pwedeng C O D. Pero dahil bayad na, pwede na nila isabay sa delivery ko bukas kasi may delivery din ako bukas, may order ako ngayon. Mm, sayang din kasi, ano yun eh, Champion, uh, dalawang tie ng Champion, isang pack ng Bingo, chocolate, tsaka yung ano pa yung isa, tapos eh, three deals yung kinuha ko kasi sa isang deal, two hundred thirty, di times three, six hundred plus din yun, makukuha kong free pwallet, eh, sayang din, di ba? Oh, kasi yung pwallet, naiipon yun. Tapos pag naipon yun, pwede mong ipang-grocery, ipambayad sa Puregold. Oo. Sino mga nakapag-avail ngayong Wednesday na to ng weekday promo ni Puregold, no? Sayang yung mga ganun. Kaya ako, pag may mga ganun, talagang alert-alert ako na makapag-avail. Lalo pag mga fast-moving, katulad ng Champion. Napaka-fast-moving dito sa akin yung Champion Twin Pack. Ang benta ko nito eighteen. Magkano ang Champion Twin Pack sa inyo? Tsaka yung Bingo, oh, biscuit. O, di sayang din. Ayun, okay na daw, sabi ni Super A. Ang bilis nga yun. So, diretso na siya uwi. O, di ba? Nakauwi siya na maaga. Oo, oo. At least, pag-avail ako ng weekly promo ni Puregold. O, di ba? Every Wednesday yon. O, dapat member ka ni Aling Puring. Okay? Hanggang three deals ang pwede doon. Okay, yun lang aking check ha. Duty-duty na tayo. Mm-hmm. Hanggang eleven P M ulit. So, medyo masakit ang katawan ko ngayon tsaka mga paa ko kasi nga, todo cleaning-cleaning ang madam. Kaya masakit ang... O siya, duty na ako. thirty-five, forty-five, fifty-seven. fifty-seven. Yan lang ba? fifty-seven. two, three, four, forty-five. one, two, three, four, forty-five. Ito po. Kasama ko ngayon magtinda ay ang Baby Cloud nine na inhit. Tulog, tulog. Tulog, tulog. Sarap, tulog. Sarap, tulog. Ang seven. Eight. Nine, zero. Tulog, tulog. Tulog, tulog. Tulog.